So guys, andito tayo sa may Shotty Motorcycle Parts and Accessories. Andito tayo ngayon para magpalit ng ating coolant. Magpapalit tayo ng coolant, magpapalit ng engine oil, magpapalit din tayo ng gear oil. At papalinis rin natin yung gilid natin kasi galing nga tayo nung Mapanuepe. At yan, okay pa naman siya. Okay pa naman yung gulong natin. Huwag ka munang ninipis. So guys, yung coolant ko pala, 2 years na. 2 years ko na siyang hindi pinapalitan. Lagi lang ako nag-refill. At itong coolant na ginagamit na natin ay expired na actually. Ayan o. Expired na siya noong December 17, 2022 pa. So 2 years na siyang expired sa loob ng motor ko. Tapos ito ipapalit natin is yung power coolant. Actually sa coolant naman, I don't recommend any specific brand. Basta top top brand na kilala naman natin sa market. Pwede na yon. Then sa paborito kong langis, ito, Motul. Itong Motul ko guys, every 3,000 km ako nagpapalit talaga ng langis. Kasi actually, proven and tested ko na to sa Honda Airblade pa lang. If nagtataka kayo bakit itim na tapos ginagamit ko pa. Actually sa 3,000 kilometers, normal lang naman yung iitim siya kasi it is a proof na ginawa niya yung trabaho niya. Kasi karamihan sa atin, 1,500, 2,000 nagpapalit na. Maski nga sa Honda mismo, sila nagsasabi sa akin, 3,000 to 4,000 km. Nung doon pa ako sa kaso nagpapalit ng Honda oil. So depende naman sa owner kasi yan. Kasi iba, sobrang maselan, ayaw nila nung ganong kulay na. Iniisip nila lagi is either change oil or change all. Pero sa akin guys, actually as a joyride rider or angkas rider, tapos naglo-long ride, sa akin preferred ko talaga palitan siya within 3,000 kilometers. Hindi naman dahil sa wala tayong pera pamalit, nagtitipid tayo masyado. It's really kasi sa akin, gusto ko nagagamit ng husto talaga yung product. Tignan natin mamaya kung ano yung gaspang niya. Kasi actually, hindi lang naman yung kulay ang pinagbabasehan sa engine oil. Mararamdaman mo raw kung magaspang o smooth pa siya. Kaya tignan natin mamaya. Sa gear oil, kahit anong gear oil naman ako, pero preferred ko Motul. Kaso walang stock sa Shopee, kaya nag-JBT tayo. Ito sa akin yung importante, <laughs> yung engine oil. Yan yung itsura nun ng 3,000 km na tinakbo. Actually, 2,900 km pa lang to. Okay pa yung langis nga natin eh. <laughs> Baka kaya ng 4,000 km. Pero syempre hindi ko na sasagarin sa ganon. 3,000 okay na siya guys. Ayan yung itsura niya oh. Diba? Mapula-pula pa. Pero huwag kayong magbabase lang sa color. Mararamdaman niya sa gaspang. Pero guaranteed na kasi sa akin yung langis na yun dahil nga matagal ko na ginagamit. 3,000 to 4,000 okay na siya. Pero 3,000 lang okay na. Tatapon.
Ayan na, maganda pa naman yung kulay ng bell natin. Expected ko mas kulay ube siya eh. Pero okay pa naman yan. Normal lang yan kasi umiinit yung motor eh. Ay, mainit yan oh. Ito yung niregroove natin oh. <laughs> Ang ganda pa rin ng pagka-regroove niya. Sa loob galing to, yung dumi na to. Ito nyo guys, may dumi sa loob oh. <laughs> Sakto lang palinis natin. Dumi na ng gilid natin. Yung belt natin okay pa naman. Wala na, nagbabatak-batak to guys ha. Dati nung sa kasa kasi, isa airblade ko 8,000 pa lang pinapalitan kagad. Di naman nila pinapalitan. Sabi nila may bitak daw. Nasa akin naman daw kung gusto ko palitan. Which is mali ko. Kasi since bago naman ako sa motor, akala ko papalitan kagad, ganyan ganyan. So pinapalitan ko tapos wala, nasayang lang, naimbak sa bahay. So ngayon, 16,000 na siya. Andito pa yung stock belt natin. Balak ko siya palitan in 20,000 kasama ng spark plug. Maluwag na? Ito raw papalitan na, maluwag na. Oo nga no. Umaalog na to no? Magkano ganito?
Magkano yan? Alin? Alam na lang, sir. Kaya mo na lang dun sa loob.
Teka, tanong natin magkano.
Pang ano? Honda?
PCX, oo.
Eto, boss.
Sa next palit, sa next linis ko na papalitan to. Kaya pa naman yan eh, no? Sa next linis ang gilid. Nalalaman na dapat palitan na yung slider piece. Pag gumagalaw siya.
Lumalim na.
Eto to, lumalalim yung sa gilid. Pag pinalitan yan, tatlo papalitan o isa lang? Tatlo kagad papalitan. Ah, set na siya. Kasi nangyari sa akin, naka sa vlog natin to eh, sa issue ko sa PCX. Ito, yung bagong bili siya, kumalas yung pulley nut niya, so natanggal. Ayan oh, gumasgas siya oh. Yung nasa Robinson ako, nagulat ako, saan tayo mag-start ng motor ko? Ito siya. Kaya sa mga bagong bili ng PCX, bago nyo ilabas ng kasa, tignan nyo to. Yung pulley nut nyo. Actually sa ADB, nakita ko may issue rin ganyan eh. Pero isa lang naman nakita ko ganun. Mostly sa PCX nangyayari to. Pati ba yung nasa loob doon, na-drain na rin?
Hindi rin ba yan? Reserve lang yan. Reserve lang po.
Ah, reserve lang yun. Kaso expired na rin yun nandun eh. Expired na yung coolant ko nandito. Yung sinaling ko. Ito, from Honda kasi to, 2022 pa na expired. So yan guys, hinihigop na yung laman ng coolant. Ayun oh, mangitim-ngitim. Mangitim-ngitim siya eh, no? Mangitim-ngitim yung nasa reserve coolant natin, oh. Pakita ko sa inyo.
Ayan o guys, oh. Mangitim-ngitim yung <laughs> nasa reserve coolant. Kung compare mo ron, mas light yung nasa mismong loob ng coolant. Ayan, na-drain na siya. Buti nagawa nila ng paraan, kinabahan ako eh. Kasi kala ko, kukonect kagad yung nasa reserve dun sa main coolant natin. Okay na. Abot ako sa last sticker natin. Boss, upload ko mamaya yung video. <laughs> Lagay ko kayo rito.
Oh, kaya iyanan yung ano niya daw.
Ah! Mapanood kayo mamaya. Salamat. <laughs> Upload ko to ha. Gano'n yung sa akin? May Z900 sila rito. Ah, CB650.
Bali yung langis sa'yo na yun, boss.
Tsaka yung mga ano, coolant, gear oil, puro labor.
Sa'yo na rin, no? Bali, slide piece lang nakuha.
Slider piece.
Slide piece, tsaka labor.
Tapos change oil din, gear oil.
Pati gilid kasama na ron da. Sa coolant din, nagpa ano ko. Boss, YouTube ko. Andito kayo mamaya. <laughs> Edit ko mamaya itong video eh.
Ah, okay.
Oo. <laughs> Kaya nagbi-video ako.
Ah,
590.
400.
So 590 lahat inabot nung labor na pinagawa natin sa motor.
Cultural ka rin ba, boss?
Hmm?
Cultural.
Hindi. Si Mon, kaklase ko nung college eh.
Sa main.
Hindi, sa Lyceum.
Sa kanya ba?
Thank you, da. Thank you, thank you.
Hindi mo temporary.
Boss, salamat po ah. Thank you po. Thank you po, boss. Thank you po, thank you. So dito yan guys sa may Shoti Motorcycle Parts along 10th Avenue, Caloocan. Sheesh, ramdam ko na naman yung bagong langis. Sarap! Wow, sarap ng bagong palit din na langis. Ayun lang din yung isa sa mga perks <laughs> pag sobrang late na kayo nagpapalit ng langis. Once na nagpalit kayo ng langis, makikita nyo talagang diferensya nung luma sa bago. Ang smooth lalo. <laughs> Ay sabagay, nagpalinis din kasi tayo ng gilid. Nalangisan din yung gilid natin eh. Pinalitan din nila yung langis din eh. I mean, not langis, sorry, grasa. Suabe lalo. Ah, sarap mag long ride. Well guys, this coming Sunday, abangan nyo, pupunta tayo ng Marilaque. Kaso hindi natin gamit si PCX 160. Iba ang ating gamit na motor. At hulaan nyo yun. Abangan nyo na lang sa Sunday. Kasi hindi ko pa sure kung matutuloy yon. Pero kung matuloy ang ride namin sa Sunday sa Marilaque, ibang motor ang gagamitin natin. Excited ako sa ride na yon. Kasi isa sa mga pangarap na motor ko yon. <laughs> Sa akin ni Daryl yung may-ari. Try ko daw mag Beast Tire kasi maganda rin daw yung Beast Tire. Makapit din daw yon. Pero sabi ko more, baka mag Diablo Rosso ako. Kasi gustong gusto ko matry yung Diablo Rosso eh. Basta Pirelli brand sa akin kasi subok na. Grabe, smooth ni ano, Pixie.
So bago na ang coolant, after 2 years ulit tayo mag-aasikaso sa coolant, magpapalit ng coolant. Tapos may natira pa naman doon sa coolant natin, so may pang-refill pa tayo ng onte. Bagong linis ang gilid, ang dumi ng gilid, buti na pinalinis ko. Actually, balak ko 17,000 ko sana papalinis. Eh kaso yung gear oil, ay yung langis kasi natin, 3,000 kilometers, so kailangan ko na rin palitan. Kakanan kami. Kasi may Honda Big Bikes. Sheesh! Gusto ko dumaan dyan sa Honda Big Bike, kahit tumingin lang. Ah, kailan kaya? Kailangan ko na ata sumampa ng barko. Gusto ko na magka big bike. Pero <laughs> kahit ata magka-pera ako, hindi muna ako bibili ng big bike kasi wala pa tayong bahay, wala tayong parkingan para sa big bike natin. Lalo na sa Manila ako nakatira. Pag sa Manila ka, sa Cavite may parkingan kami. Pero syempre, since sa Manila ako nakatira, eh ang hirap humanap ng parkingan. Meron naman pero medyo mahal, di ba? Tapos eh, kung magbabarko ka pa, di ba? Matitengga yung motor mo, sino magko-cold start, di ba? Kaya medyo yun din yung problem sa akin pag nagka-big bike ako. So guys, 900 plus na yung subscriber. Guys, seryoso ako, sobrang thank you. Sobrang thank you po sa mga nagsasubscribe. Mostly ng subscribers ko ay random people na hindi ko talaga kilala. Yung mga nagkakagusto sa video natin, nagugustuhan yung mga ginagawa natin. Kaya sobrang salamat po sa inyo. Yung iba naman na close friends ko, tsaka family. Sa Facebook hindi ko siya sinashare. Mas na-express ko kasi yung sarili ko sa ganitong paraan. Kaya thank you po. Nakarating na tayo na 900 subscriber. Konti na lang, mag 1,000 na tayo. Naalala ko dati sa Tagaytay, 30 plus pa lang yung subscriber kasi pinanood ko yung Tagaytay vlog ko. <laughs> Tinitingnan ko lang yung mga in-improve ko sa video. Tapos, ayun, nasa 30 plus pa lang binanggit ko yung subscriber noon. Wala lang, ngayon mag 1,000 na tayo. Kaya guys, sobrang thank you po. Sobrang, sobrang thank you po. Mag-iingat po kayo palagi sa kalsada. Nice kulay oh, PCX oh. Cyan blue. So guys, dito ko natatapusin yung video natin. If may mga questions kayo, please comment down below. At sa mga kung di pa kayo nakasubscribe, please do subscribe to my channel. So, kung nakarating kayo sa part na to, sobrang thank you po sa panonood sa ating video. At mag-iingat po kayo palagi. See you on our next ride sa Sunday. See you guys soon!